Sa Good Vibes, pinakauna nga cake picnic sa Visayas ginpatigayon sa Bacolod City. Masobra sa 300 ka mga home bakers ang nagtipon-tipon, bitbit ang ilang nga cake kay man, no cake, no entry. Yaring report. Kung hilig mo magkaon sang cake, makatulo laway kung ari ka sa Bantog Lake Ranch sang Sabado. Kay man, 300 man lang ka mga cakes ang nagaidas sa mga lamesa. Nagkalain-lain nga flavors, nagkalain-lain nga colors, kag nagkalain-lain nga design nga himo sa mga home bakers halin pa sa nagkalain-lain man nga parte sang Pilipinas. Isa na diri ang cafe owner kag baker nga si Maureen Gabiota nga gikan pa sa Iloilo. Suno sa kay Mau, wala pa sang cake picnic nga natabo sa Iloilo kag luyag niya ini nga ma-experience.
Na-intriga ako kay sa amon to wala pa eh.
Wala pa to cake picnic?
Yes, wala pa cake picnic.
Oo.
So, gusto ko ma-experience. So, kay this exciting nga makita ang mga fellow bakers, kag mga naga-bake dito yung mag, ano, makita people, kaya enjoy.
Ang iban gikan pa sa Luzon kag sa Cebu kag mga banwa kag syudad sa Negros nga nagbiyahe gid para i-enjoy ang pag-meet up sa kapareho nila nga mga bakers. Suno sa organizer nga si Mary Joy Puerto, inadlaw lang napuno gilayon ang 300 slots para sa cake picnic. Wala siya magpensar nga amo na sini kadamo sa mga home bakers parehos niya. Si Joy ang ginbuligan sang iya nga mga baking students para matigayon ang pagtililipon.
Since na nag-uso ni ang cake picnic sa Europe. So, gindala ta diri sa Philippines.
Oo.
Actually, ang nag-start ni Luzon. And then ang Mindanao may entry man. And then ang Visayas, amo ni siya.
First ni sa Visayas.
Kada isa ka participant required magdala sang cake kay man, no cake, no entry. May mga sponsors nga naghatag sang items para iparaffle. Suportado man sa Bacolod Tourism Office ang pagtililipon sang bakers. Suno pa kay Joy, nagakadapat lang i-acknowledge ang mga home bakers nga naghimo sang freshly baked cakes.
Kay gusto ko gid siya nga i-acknowledge ang aton nga mga home baker. Kay ang aton nga mga home baker, ti way ta kabalo nga amo ni gid kadamo.
Oo.
And proud gid ko nga ang akon nga mga home baker nga mga negosyante, naga-serve niya sa mga fresh gid ya.
Oo.
Kay made to order gid niya ang mga cakes nila. So kita mo man, no, 300 ka cakes kagina nga ina ba lang kita mo gid nga nag-effort gid sila and very successful gid ang event.
Pagkatapos ma-display ang cakes, riot na. Nag-exchange sang slices sang cakes ang kada isa sa ila para ma-appreciate man ang ginpangabudlayan sang kada isa. Next year, isa ka mas dako pa gid nga cake picnic ang ginaplano. 1,000 participants ang ginaplano nila nga tipunon diri sa Bacolod City.